Hello mga ka-kitchen! Ngayon ay magluluto tayo ngayon ng kofta with vegetables. So intro muna tayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
So ayan na mga ka-kitchen, mag-start na po tayo. Ang ginawa ko mga ka-kitchen, naghiwa lang po ako ng isang sibuyas. Yan, ganyan lang po yung ginawa kong paghiwa mga ka-kitchen. Huwag po masyadong manipis, katamtaman lang po. Ayan, para mamaya pag naluto, hindi po siya masyadong maliit. Ayan. Ganyan din po yung ginawa kong paghiwa ng patatas. O, ganyan lang mga ka-kitchen, medyo makapal-kapal siya. So, ayan na mga ka-kitchen. Inayos ko na po dyan sa Pyrex. At saka, ano po, pinagitna ko po yung mga gulay. Ayan, ganyan po yung pagka-arrange niya mga ka-kitchen. Para kumalat po yung lasa. So, mag-prepare na po tayo ng sauce. Naglagay lang po ako ng Maggi Cubes mga ka-kitchen. Or kung may Magic Sarap kayo, pwede rin po yan. Pareho lang yan naman yan mga ka-kitchen. Siyempre, naglagay din po ako ng water. Ano lang yan na water mga ka-kitchen, warm, warm water. Ayan. Tapos naglagay din po ako ng black pepper. Ayan, at saka cumin powder. Para marami po kasi yan na ano, barat-barat. Siyempre, paprika powder mga ka-kitchen. Ayan. So, kailangan na po natin maglagay din po ng coriander powder. So, ganyan lang mga kitchen. Siyempre, maglalagay din po tayo ng pampalasa. Ayan. All spices po yung nilagay ko mga ka-kitchen. At saka maglalagay din po tayo ng asin para lumasa po yung meatballs po natin. At syempre, imekos-mekos mo na yan mga ka-kitchen. Ayan. Ganyan lang. Tapos, saka na po natin ibuhos dun sa inarrange po natin kanina na meatballs. O, di ba mga ka-kitchen? Yan. Tapos, i-oven lang po natin ng mga thirty-five to forty-five minutes mga ka-kitchen. So, after forty-five minutes mga kitchen, ready to serve na po. So, sana po nagustuhan na naman po ninyo yung binahagi ko pong recipe. Ayan. So, thank you for watching po and God bless all.